Nabasa naman, nakita naman. Mag-message ka nga ulit. Mayroon ka nang napindot ata. Sis Jolly. Mag-ano ka? Mag-message uh, ka ulit. Ayan, eleven million in the house. Maraming salamat sa inyo dyan, sa patambay ninyo. Kunting kimbot na lang at mag-e-end na ako kasi magtatrabaho ako. Kailangan natin magtrabaho. Kailangan natin magtrabaho kasi kailangan pa natin ng pera. Galing sa amo natin. Pag hindi tayo magtatrabaho, wala din magsasahod sa atin. O, diba? Dito, ay, humid pa rin. Kahapon humid, ngayon humid din. Naku, ano ba yan? Para bang ang lagkit ng... Tingnan mo, mag, ano ako ng mga sinampay ko kahapon pa to. O, diba? Iligpit ko siya ngayon kasi humid. Ano ba yan? Kailangan kong mag... Kailangan kong i-dry yung buhok ko. O, diba? Dry, dry, dry. Mm. Iligpit natin. Malagkit. Sir Master G R. Ayan. Malagkit din ba dyan? Humid, humid. Ang pangit ng ano, ang pangit ng klima ngayon. Bakit? Ito ang pinakaayaw ko sa lahat na klima. Yung, yung pagpawis, no, papawisan ka tapos malagkit. Agay. Hirap naman ito. Kasi yung dalaga ko umalis, di ba? Umalis tatlong araw nung nung Biyernes siya umalis. So nakarating siya kahapon. Marami naman siyang dala na mga damit. Labahan. Tatlong araw lang yun, daming labahan. Ngayon, iligpit ko to kasi maglalaba na naman ako. Kahit na ganito ang klima niya. Maano siya, ma malagkit. Maraming salamat sa iyo mga patamsak dyan. At sa pagtambay ninyo. Abangan na lang ang aming walwalan mamaya. Sana eh, hindi si, kung hindi lang sila umuwi mula umaga hanggang gabi, kung gabi lang sila uwi, sana maganda. Kasi makapagusto tayo ng kanta. Pero minsan kasi yung amo kong, yung dalaga, gabi talaga yun mauwi. Pero yung amo kong lalaki, minsan umuwi siya ng tanghali. Dito siya kakain, tanghalian. So, yung pag ano ko, pagwawalwal ko, ma madisturbo. Diba? Kasi uuwi kasi siya pagtanghali. Pero minsan naman, siguro meron siyang ano doon, mga meeting or ano, tapos libre kain, may kain doon. Hindi na siya uuwi. Gabi na sila uuwi, di ba?
Kasi yung, da, yung amo kong babae talaga, yung asawa ng amo kong lalaki, nandoon sa Armenia, nagbakasyon. Dala yung bata. Ang alaga ko is three years old. So magfo-four siya ngayong March. Malapit na pala, no? Ano tayo ngayon? September, October, November, December. Ano lang pala, lima ka buwan na lang pala, mag four years na yung alaga ko. Ang kukulit. Ayan si si Dali. Ngayon, pag nakauwi na yon, yung amo kong babae na nasa Armenia, twenty-nine daw ang dating si si Dali. Ngayon, pag nakauwi na yon, mag-aaral yung bata ng umaga, ihatid ko, ihatid ko dyan sa baba lang naman, sa ano kasi may service naman sila. Ihatid ko, so pwede na, pag nakaalis na sila lahat, yun, magla-live na naman ako ng padaliang live naman yun. Kasi oo, yung alaga ko, siguro mga alas dose, alauna ng ano. Pag nandito na yan, mahirapan ako mag-live. Makasimula naman ako ng live ng gabi. Kasi matulog yan alas otso trenta, alas nuwebe ng gabi. So pwede ako mag-live niyan pag tulog na. Ganun ang sit up. Mahirapan tayo pag may amo. Nako. Sisi, ang ano ng klima dito. Malagkit yung humid ba? Parang hindi ka makahinga. Pati pang, ang balat mo kakaligo mo lang malagkit. Tapos yung mga, yung ano mo, yung paa mo ba, no? Yung mga pawis mo malagkit. Tingnan mo pawis ko, ang lagkit. Kailangan ko pala ditong i-ano, i-sit yung aking tawag doon. I-sit ko ang aking night boot pala, no? Kailangan